Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Abogado De Campanilla, Attorney Danicon. Ayan ang programang araw-araw niyong dapat na sinusubaybayan. Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. And of course, katabi ko ang na... <laughs> ang... Saan ba yan? Ano sasabihin ko? Katabi ko ang Abogado De Campanilla, Attorney Danicon.
Mhm.
In the flesh.
Mhm, naku maraming mag masalamat mare. Magandang gabi sa'yo at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyo.
Ayon! Alright. Sabi nga natin, bakit sinabi kong in the flesh? Kasi alam nyo, minsan talaga nahihipo.
Nahihipo.
Bakit?
Mhm.
Magandang may kausap na abogado, parang feeling mo lagi kang protected.
Mhm.
Ganun ba yon?
Opo, hinipo nga ako, eh.
<laughs>
Ah, pero iba yung hinipuan, ah.
Ay, iba yon.
<laughs> Hinipo lang.
Iba yon, oo. Malaswa naman yung hinipuan, di ba?
Oo, hinipuan, oo.
Tsaka may kaso yon. Pero alam nyo, pagka lagi kami kasamang abogado, parang lagi kang protected. Totoo ba yon?
Hindi naman.
Eh ano?
Eh, lagi kang, um lagi kang may mapagtatanungan.
Laging handa, Boy Scout. Yon, lagi kang may mag, mapagtatanungan pagdating sa usapang, usaping legal.
<laughs>
Kaya naman, narito ang inyong Abogado de Campanilla. Meron kayong mapagtatanungan. Ito ang ating mga numero. Ano nga ba ang ating mga numero, attorney?
Kapag Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Mm-hmm. Ay, sinasabi ko kasi, mga friends, pagka meron kang kaibigan na abogado, walang bayad.
Mhm.
Tanong ka ng tanong.
Mm.
<laughs> Kaya,
Siyempre iba yung payong may bayad, iba yung payong walang bayad.
ay, tingnan mo to. Talaga naman. I thought we're friends.
<laughs> Oo, pero sa kaso mo, kay kay may bayad, kay walang bayad, pareho ang sagot. Ayun, pareho ang sagot.
Ayan, yan ang sinasabi natin dyan eh. O, di ba?
<chuckles>
Pero dito ngayon sa ating programa, libreng-libre at tama ang sagot.
Mhm, hindi po.
Yon.
Dapat po ang isang abogado kung magbibigay ng advice, dapat po ay hindi i magkaiba. Hindi magkaiba yung advice niya dun sa nagbabayad at hindi rin iba yung advice niya dun sa libre.
Oo nga naman, ba't ganun?
Ah, oo, dapat pareho lang.
That is bad. O, dapat pare-parehas.
Mm. Dapat parehas lang.
Yung isa pang convict, yung isa pang acquit, ganun.
Eh, parang oo, kasi 'di ba pagka ikaw ay isang tao na, ah, may kasong kriminal, okey.
<laughs> Oh.
Eh, pagka wala kang abogado, bibigyan ka ng husgado ng abogado de oficio.
'Di ba P A W yun?
Well, pwedeng P A O, pero pwedeng isang abogadong nandun sa husgado, o ikaw, mag-abogado ka de officio dito kay sa akusado.
Oo.
Okay, o sige po, kasi mahirap tumanggi sa judge.
Oo.
Iko-contempt ka nung judge. O ngayon, ang tawag ngayon sa kanila ng mga inabogaduhan nila, eh, abogado de paamin.
Ha?
Naku sir, binigyan ho ako ni judge ng abogado eh. Ang sabi ho sa akin, umamin na ako sa kasalanan.
Ha?
Kaya ang tawag sa kanila, abogado de paamin.
Ay, gano'n. Parang hirap naman nun, may pag-amin agad.
Ah, oo. Ah, pero siyempre hindi lahat.
Ah, okey.
Hindi naman lahat.
Meron akong isang tanong kay attorney.
Maski dalawa.
Sige.
Hmm.
Totoo ba
Na?
na may mga abogadong nagbebenta ng kaso?
Paano mo nasabing nagbebenta ng kaso ang...
Eh, di pagka kunwari kinausap siya nung kami, "Benta mo na yan. Kaano ba yan?
Ah, pwede bang ipatalo mo na ang kasong hawak-hawak mo?
Patalo mo na yan. Ako nang bahala sa'yo."
At dodoblehin ko yung bayad sa'yo ng kliyente mo.
Ayan!
Ayan.
May ganun ba?
Pwedeng mangyari yon.
Posible.
Posible.
Mhm.
Opo. At pwede naman ding lagaring Hapon.
Ano yung lagaring hapon?
Ay, ang laga, ang Hapon, ay, yung lagari ng Hapon, kapag itinulak mo yung lagari, kakain dun sa kahoy.
Oh. Oo.
Pag hinatak mo, kakain din dun sa kahoy.
Ah, swapang.
Yun ang lagaring Hapon. Kain, ah, ah, kaliwat kanan, ka-, kain yon.
Swapang. So, ibig sabihin, tumutulong siya dun sa akusado, for example, akusado, o kaya kung ano man yung...
Ah, ah. Ang tawag doon, double agent.
Ha?
<laughs> Di ba?
May double agent din? Ay, nako, kaya nga talaga minsan napakahirap talagang kumuha ng trusted na abogado. Dapat kaibigan mo, kakilala mo, kaibigan ng kaibigan mo, o kaya yung alam mo talaga yung reputasyon niya, eh, hindi, hinding-hindi
Mm. Hindi, hindi ka ibebenta.
ibebenta. Mm-mm. Pero kasi may ganyan nga daw talaga.
Oo. Hindi ka ilalaglag.
Yon ang term doon, di ka ilalaglag.
Mm.
Ang sakit kaya nun pag nilaglag ka, no?
Mm.
Alam niya lahat ng, alam na lahat ng sikreto mo, nilaglag ka.
Mm. Mm, kasi binayaran siya.
Kasi binayaran siya.
Mm.
Ouchie.
Mm.
Well, anyway, sabi nga natin dito sa ating programa, walang laglagan, tulungan po tayo. Kaya tumutok ho kayo parate alas siyete hanggang alas siyete trenta ng gabi dito sa YouTube, sa Facebook Live, at syempre sa ating Signal one oh one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
O, eto na si Chloe ng Pampanga. Ay, kabalid to. May karapatan ba akong paalisin ang dating asawa ko sa bahay na binili ko bago kami ikasal? Sa loob ng ilang taon naming pagsasama, wala naman pong naging ambag ang asawa ko.
Ayan, ha, may marubdob na damdamin yan, ha.
Mhm.
Ngayon, nahiwalay na kami.
Parang feel na feel mo.
Oo, tumanggi ito na umalis ng bahay.
Hmm.
Abay, tingnan mo nga naman ang tawag dito, ha? Anong tawag dito?
Ah, eh, kwan yan. Ang tawag diyan ay manhid.
Kapalmoks. Ah, kapal ng mukha nga sa akin eh.
Mm, mm.
Kahit ilang beses ko na siyang pinakiusapan, ayaw pa rin umalis ng bahay.
Mm.
Pwede ba yun? Di, an, pero ano, sabi niya, dating asawa niya.
Mm.
So, kasal pa kaya sila?
Hindi, siguro hiwalay pa lang.
Hiwalay pa lang, wala pa siguro opisyal na dokumento.
Ah, eh, kasi kung meron ng kung meron na 'yang annulment, kasama sa desisyon ng husgado ang tungkol dun sa bahay.
Ah, napag-usapan na yun.
Ay, meron ng desisyon ng husgado ro'n.
Oo, oo.
Eh, pero parang hi oo, parang ano lang, hindi na lang sila nagsisiping.
So dito, parang hiwalayan-hiwalayan.
Kasi nasa same bahay pa sila, eh.
Oo nga.
Ah, 'di hindi lang sila nagsisiping. Magkaiba sila ng kwarto kung matulog.
Eh, ayaw na niya makita yung pagmumukha niya eh.
Nung asawa niya.
O kaya nga gusto niya palayasin eh.
Hmm, kaya gusto niyang palayasin. At tanong, pwede po ba ninyong palayasin ang asawa niyo?
Oo, eh, ako naman ang nagpundar. O, sasabihin ng babae.
Ay, hindi, pero kasi sabi niya, ito ay binili niya bago sila ikinasal.
O, kaya nga.
I presume na ikinasal sila during the regime of the family code.
Baka bata pa ito, no?
Bata pa siguro 'to.
Hmm.
Ah, siguro wala pa 'no.
Ilang taon na nga ito? Patingnan natin. Ilang taon kanina? Ano sabi niya? Ilang taon?
Bata pa, eh. Ay wala, walang taon, walang edad.
Walang edad. O, sayang.
Hmm, kasi po kung ikinasal kayo after ng nineteen eighty-seven, 'yon.
Yun na lang.
Okey. Kung kinasal po kayo after ng nineteen eighty-seven, ang batas po na umiiral sa inyo ng inyong asawa ay yung tinatawag na family code.
Family code.
Sang-ayon po sa family code, lahat po ng ari-arian ng babae at lalaki na magpapakasal ay magiging pag-aari nilang dalawa pagkatapos ng kasal.
Ouch.
Ah, magiging con-, magiging ano yon, absolute community of property.
Oh.
Para ito ay hindi mangyari, kinakailangan ninyong gumawa ng prenuptial agreement.
Nako.
I presume wala silang prenuptial agreement.
Wala siguro yan. Kasi mahal kita dati eh, kahit sino ka man.
Okay. Ah, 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 ah. Kaya nga walang, walang pirma-pirmahan.
Wala.
Kasi ay mahal kita.
Mahal kita kahit sa...
At ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi mukhang pera.
At hirap at ginhawa.
Ayun.
Ayun, o, tingnan mo, yan nangyari sa'yo.
O ngayon, eh, eh nung nagkagalit, <laughs> nung nagkagalit na, ay hindi akin to, hindi sa'yo to, punyeta ka, di ba?
<laughs> Ayan na. Ah. <laughs> May point ka dyan. Ah, di ba?
Oo.
O, paano na?
Oh, ngayon, eh, sorry na po. Kasi nga, kung wala kayong prenuptial agreement, ikinasal kayo after ng nineteen eighty-seven, aba, Diyos ko, yan pong property na ipinundar ninyo bago kayo naging, nag, nagpakasal, ay pag-aari na ninyong dalawang mag-asawa.
Hmm.
At sapagkat kayo na ang parehong owners niyan, mahihirap. Sa, meron po siyang karapatan na hindi umalis.
Sumasakit ang bangs ko.
Mm. Pero kung sasampahan po ninyo, halimbawa ng legal separation,
Legal separation.
opo, husgado ang magsasabing maghiwalay na kayo, hindi kayo pwedeng uh, tumira sa isang bahay.
Okay.
Adi ngayon pag-uusapan, eh sino po ang dapat tumira sa bahay nito? Eh ako nagpundar nito.
Hmm.
Ayan, baka pwedeng sabihin ng husgado, in the meantime, ikaw ang nakatira sa bahay, si Mister out muna. Doon siya sa bahay ng aso sa labas.
Ay.
Ah, di ba?
Ah, eh, pero tanong ko, legal separation, eh paano ko, di ba legal separation, bawal mag-asawa muli?
Mm. Yes, pero paghihiwalayin na ang kanilang mga properties.
Eh, ah, eh pero, eh paano kung gusto niya yung talagang makapag-asawa pa siyang muli? Eh mukhang bata pa.
Ay, dapat ipadekla, oo, ipadeklara niyang walang bisa yung kasal.
Ah, ganun.
Dalawa lang naman yan eh. It's either uh, mad- madedeklara pong walang bisa ang kasal o mamamatay ang asawa. Ay, hindi ko sinabing lasunin.
Bawal yun.
<laughs> Bawal.
Oo, oo.
<laughs> Bawal.
No, no, no.
Opo.
Oo.
<laughs> Sinabi ko lang na mawawala na ng bisa ang kasal kapag namatay ang isa sa kanila.
Ah, okay. Pero posible ba yon, attorney, na nagkaroon na sila ng legal separation tapos nag-annulment pa?
Pwede.
Ah, edi doble gastos?
Ah, ah, eh, doble gastos lang. Eh, siyempre, sinong kumita?
Ah. Siyempre, ang abogado.
Abogado.
Ay, nako.
Mm.
Sige.
Sorry po, talagang kung hindi naman kami kikita, wala kayong abogado. <laughs>
<laughs> Parang ewan ko, di ko alam kung matutuwa ako sa sinabi mo eh.
Parang doktor din yun.
Ah, ganun.
Kapag yung doktor, hindi niyo binayaran, eh sino gagamot? Di ba?
Ah, oh, may point ka naman.
Magtiti- magtitigil magdoktor.
At saka take note, ang
Ay hindi hanap buhay, hanap patay ito.
Ay, oo nga naman.
Mm-mm.
Dapat maghanap buhay ang abogado dahil anak ko mag-aabogado.
Ay, yeah. Ayan, di ba?
<laughs> So, kailangan talagang maraming kitain abogado.
Dapat may hanap buhay. Mm. Pero dito wala kaming kita.
Oo. <laughs> Okay, eto na si John ng Quezon City. May anak po ako sa dating partner ko na hindi ko pinakasalan. So, inanakan lang niya.
Mm-hmm. <laughs> Masa, parang masakit sa tenga naman yung inanakan mo lang.
Eh, eh wala eh, hindi sila nagpakasal eh.
Ah, ah, tama ka naman.
Okay.
Inanakan. O, sige.
Gusto ko pong magbigay ng sustento sa anak namin. Eh, hindi naman pala balasubas eh.
Ah.
Eh, gusto nga niya magbigay ng sustento, pero hindi ko alam kung magkano ang tama. Magkano po ba ang tamang sustento para sa anak ko kung wala kaming formal agreement? Pero mabait siya ha. John, ipagpatuloy mo yan dahil anak mo yan.
Mm-hmm. Mm.
Pag yan nagpresidente at di mo, hindi mo sinustot, ano, sinustentuhan yan, ka, Mapupunta ka ng Hague.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs>
<laughs> Pag hindi yan sinuste...
Oy, baka akala nila yun ang kaso nung nasa Hague, ha?
Hindi, hindi yun.
Abagay, marami mo nasa Hague, ano?
Hindi, marami naman nasa Hague.
Yung isa nga pinauuwi, eh. <laughs>
<laughs> Huwag tayo masyadong balat sibuyas.
Ah, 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 nga.
Sinasabi ko lang naman eh, pag naging presidente.
Marami namang nasa Hague.
Okay, sige.
Mm.
O, ano naman ang uh, sasabihin natin ngayon kay John?
Apo. Nako, eh, ikaw ay, ano ha, ikaw ay,
Hindi, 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 hindi. Tek, parang may ano yan eh.
ah, John and Marcia.
John, di ba? Oh. <laughs> Ayan. Ngayon, kunwari ikaw yung biyenan.
<laughs> Ay, nako.
Ayan, ha?
Magsumikap ka. Di ba ganun yun?
<laughs> Deli atay-atayan.
<laughs> Si Deli atay-ataya.
Hindi pa ata sa pinanganak nung, nung pinalabas yun eh.
Apo.
O, ikaw, John.
Okay. Ang maliwanag, hindi pinakasalan ni John yung ina ng bata.
Yes.
At pangalawa, inaamin naman niya na yung batang ipinanganak ay anak niya.
Inaamin niya. Oh, that's good.
Inaamin niya.
Okay.
Sabi niya, babaero lang po ako, pero ako po ay honest.
Ah, tinan mo.
Honest. At hindi lang honest, mabait din po ako, magbibigay ako sustento.
Oh, eh, very good dyan, John.
Yan. Okay. O ngayon, tanong.
Oo.
Eh, magkano po ang tama?
Magkano ang tama? Oo.
Kinakailangan po nating tignan kung magkano ba ang ginagastos para po yung bata ay mabuhay ng maayos.
Mm.
Maayos po, sang-ayon doon sa kanyang uh, uh, ano to, uh, sa kanyang antas sa buhay.
Oo.
Kasi po kung medyo nakakariwasa yung ina, okay, medyo mataas po ang antas ng kanyang uh, ang standard ng kanyang pamumuhay.
Mm-hmm.
Opo.
Yes.
Eh, doon po kayo sasabay. Halimbawa, nag-aaral po yung anak ninyo, ay in-enroll po sa Montessori.
Sa Montessori. Oo, eh di alam mo naman kung magkano.
Alam ninyo kung magkano yon. Ngayon, ano ba ang obligasyon ninyo?
Oo, oo.
Obligasyon po ninyo yung kalahati.
Kalahati lang.
Kalahati, pero kung gusto nyo ibigay yung buo, wala namang pipigil sa inyo.
Oo. Ay, natural. O, galante yun.
Oh, wala namang pipigil sa inyo.
Oo, oo.
Ay, yan ang Pilipino, galante.
Yan.
Di ba, galante? Alam mo, nung bata ako, pagka high school ako, talagang asar na asar ako pag meron ako nakasabay sa jeep na babae.
Oo. Bakit?
Eh kasi obligado ka pagbayad mo yun. Eh. Kaya pag hindi mo pinagbayad, hindi ka galante.
Ah, may ganun.
Ah. Kaya pag may makakasabay ako kapitbahay na babae, magbabayad ko siya.
Kaya umiiwas ka na lang.
Iwas ka. Iwas.
<laughs> Para hindi ka magbayad.
Eh, walang pambayad.
Paunahin mo na siya umalis. Sige na, okay na. Thank you.
Ah, walang, walang pambayad. Sige, mauna ka na.
Mauna ka na.
May, may gagawin pa ako.
<laughs> Sabi ko na nga ba. Oh, tapos, oh, eto na, galante siya.
Ah. Ah, kung galante ka at uh, bigay mo ng lahat ng pangangailangan ng bata, ay walang pipigil sa iyo.
Mm.
Di ba? Pero kung ikaw din ay Naghaharimunan.
Ano yun? What is harimunan?
Naghaharimunan. Yung may medyo nagtitipid.
Ah, okey.
Ah, eh, di bigay mo yung kalahati kasi yun naman, ah, yung tama, yun ang tama lang, yung kalahati.
Yung tama lang. Eh, ano nga yung tama? So, ibig sabihin tuition fee, basic needs, pagkain, damit, oh, transportation.
Ah, tuition fee niya, yung kanyang pangdamit, pagkain, transportation. In short, magkano ba yung ginagastos nung bata para maidaos niya yung kanyang pang-araw-araw na pangangailangan?
Oo. Eh, kung baby pa, alam mo naman merong gatas, eh, yung pang, ah, injection, oh, diapers, oh, yung mga ganyan, oo.
Ay, gatas, okey. Ah, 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 oo. Oo.
'Pag nag-aaral na, eh, di yung ed yung kanyang tuition fee kung magkano.
Mhm, hmm, hmm.
Pero dahil hindi kayo kasal, hati kayo nung
Hindi, maski naman kasal. Halimbawa hiwalay pero kasal, ah, kalahati rin.
Hati rin. Ah, pero may sustento yung babae?
Ay, kung hindi siya nagtatrabaho.
Ah, 'pag nagtatrabaho?
Mm. Ay ba sandali muna, eh, kung nagtatrabaho ka, nagtatrabaho ako, 'di susustentuhan mo ako, susustentuhan kita, 'di quits na lang.
Ha? So ibig sabihin ngayon wait a minute.
Sandali, ah, sandali, sandali, ah, para bang para bang akala mo yata, eh, lalaki lang ang nagsusustento sa babae.
Hindi nga, eh, lagi nga alam ko
Puwedeng babae ang nagsusustento sa lalaki. Kung halimbawa ang asawang hiniwalayan mo'y walang trabaho, may sakit, aba meron ka ring kara obligasyon na sustentuhan.
Gano'n?
Yes, baka akala mo lalaki lang ang nagsusustento.
Ah, pues kailangan natin si Dely Atay-Atay, Judas, Barabas, Hestas. Gano'n ba talaga?
Yes, asawa, eh. Asawa.
Asawa, eh, pero kung hindi mo asawa?
Ay wala kang ano, wala kang wala kang obligasyon.
Oh. Hindi naman niya asawa, eh.
Kaya nga, so wala siyang obligasyon na sustentuhan yung babaeng hindi naman niya asawa.
Okey.
Pero ang sinusustentuhan dito yung anak.
Hmm, okey, okey.
Ah.
Maliwanag 'yan ha, yung anak. Oh, sige.
Mm.
Oh, ito naman si, ah, Tessie, twenty-five years old.
Hmm.
Caller natin, magandang-magandang gabi sa'yo, Tessie ng Quezon City. Good evening.
Good evening po.
Yes, Tessie, anong tanong mo?
Bale po, hello po attorney and, ah, Mare.
Mare.
Good evening po. Bale po may tanong lang po ako about po manghingi lang po sana ng advice.
Sige po.
Sige po.
Nalulugi na raw po kasi yung kumpanya namin.
Hmm.
Ngayon po pinapirma po kami ng voluntary resignation. Sabi pa po sa'min wala raw po kaming mga matatanggap na final pay.
Hmm.
Tapos ay actually po may natatanggap naman daw po pa pala kaming final pay, pero yun lang daw po ang
Ah.
Hmm, oo.
makukuha namin, hindi na daw po yung mga excess po na, ah, mga pinagtrababu trabahuhan na po namin nung mga past nung past month po. Tama po ba yung gusto nilang mangyari nung
Ano, hindi raw nila hindi raw nila ta babayaran yung mga pinagtrabahuhan na ninyo?
Babayaran.
Opo, bale po final pay na po agad.
Ah, hindi, mali po yun.
Mm.
Kapagka po kasi nalulugi ang isang kumpanya at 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 isasara na ang kumpanya Eh, hindi, hindi po entitled ang mga empleyado na tumanggap ng separation pay. Yung separation pay is one half month for every year of uh, service.
Mm.
Kalahating buwan, kada taon ng ipinagsilbi ninyo sa kumpanya. Kaya po hindi na kaya sila, hindi na po sila ang mga employer na magsasara ng hanap buhay ng opisina ay hindi na uh, inuobliga na magbayad ng separation pay dahil sa ang dahilan ng kanilang pagsasara ay pagkalugi.
Mhm.
Lugi na eh. In short, wala nang pera yung kumpanya.
Wala na maipipiga pa.
Ah, sa madalit sabi, saan nga naman sila kukuha ng pambayad? Eh, wala na nga silang pera dahil nalugi na.
Pero pa- paano mo malalaman kung totoo yung sinasabi nila o alibay lang?
Ah, eh, kinakailangan nating uh, maipak kinakailangan na sila sila ang dapat na magpakita ng patunay na hin talagang nalulugi.
Hmm. So, dapat ba siyang pumirma dun sa pinipilit niyang papirmahin na mga parang resignation?
Ah. Yung resignation, ah, wag, wag, wag kayong pumirma, wag kayong pumirma ron kasi pagka nag-resign kayo, eh di kung di, kung hindi naman pala totoo na sila eh nalulugi, at ah, sila nalugi kasi eh nag-resign na kayo.
Oo. Eh, di sila ang nalugi.
So ang mga nag-resign ay hindi entitled sa separation pay.
Ang tanong ko, eh, paano kung hindi ibigay sa kanila yung kanilang huling pinagtrabahuhan na pera?
Mm. Ah, demanda yon. Ah, madidemanda yon.
Ayan. O so, wag mong kunin ang, ah, separation ay wag mong kunin, wag mong pirmahan.
De, wag mong pirmahan yung resignation. At sabihin ninyo, eh naku, magsasara po kayo, di mawawalan na lang kami ng trabaho.
Oo. Tama.
Opo, at uh, kung pagkalugi naman ang dahilan, ay di hindi naman kami entitled sa separation pay. Pero bayaran po ninyo lahat ng dapat na bayaran nyo na pinagtrabahuhan namin.
Correct.
Mm-hmm.
Oo.
Dapat gano'n ang, uh, gano'n ang mangyari.
Kasi yung iba nagtatago sa ibang pangalan, tapos sila rin yung mag-o-open din o kaya
Ah, di ba? Ah, actually, yung mga nagtatrabaho sa isang kumpanya, nalalaman naman nila kung nalulugi na eh.
Correct, may ramdam ka 'no?
Na, ma- oh, bakit eh, na ano na, na lumiliit ang kanilang production, number one.
Oo. Totoo 'yan. Malalaman at malala sa tingin mo ba nalulugi sila, Tessie?
Hindi naman po.
Oh, 'di naman.
Ah, bakit mo nasabi na hindi sila nalulugi?
Dahil po may kakapasok lang pong mga aplikante nung ano, eh, nung last month po.
Ah, so may mga pumasok na mga trabahador.
Opo.
Eh, baka pinaalis lang sila dahil ayaw sa kanila.
Ah, kaya nga, nako.
Pinipilit lang silang umalis.
Opo, huwag kayong pumirma. At uh, kapag uh, inalis kayo, lay off yun eh.
Mm.
O, ilang, ilang taong ka na ba dyan sa, camp- sa company?
Mga two years pa lang po.
Ah, two years pa lang. Eh, pero baka ikaw ay ano na, ang tingin ko regular employee ka na.
Regular ka na ba?
Opo, regular na
Ayun, opo. Eh, di wag kayong pumirma dun sa resignation at, ah, pagka kayo, eh, tinanggal, sampahan niyo ng illegal dismissal.
Oh, tsaka na siya mag, ah, mag, ah, defend kung ano pan, ano man yung kailangan niya i-defend sa N L R C, ano?
Hmm, eh, kasi tatanggalin ka naman din, eh.
Oo. Okay? Nakuha mo, Tessie?
Opo.
Ah, ngayon pero kung halimbawa bina-bluff lang pala sila, nung hindi siya nag, ah, pumirma nung resignation, hindi naman siya tinanggal, eh, di wala naman siyang dahilan para siya, eh, magreklamo, oo.
Kaya nga, mag-N L R C na, oo, totoo yan.
Pero kung tatanggalin siya dahil hindi siya pumirma, ah, eh ah, at saka gano'n din, eh, bakit kamo?
May kaso.
Kasi kung pumirma ka tanggal ka rin.
Ganun nga.
Oh, eh, di 'wag ka nalang pumirma at makakapagkaso ka sa N L R C, ah.
May laban ka pa kung sakaling totoong nagsinungaling sila, okay?
Ah.
Tessie.
Opo.
Ayun, sige. Okay. Thank you ha, Tessie.
Oo, para yatang mukhang naghahapunan.
Salamat. Alam mo ba yung i-, sa amin, ha? Hindi ko sinasabing si Tessie to ha, pero yung sa amin, meron kaming Tessie.
Hmm.
Ang kanyang nickname, Tekla. <laughs> Yung te-, Tessie niya, Tekla, Tekla, ganon.
Tekla. Pero talagang may pangalang Tekla.
Meron, pero dahil Teresita siya, pero tawag namin sa kanya Tekla.
Hmm. Meron kaming teacher nung ako'y nag-aaral ng law dito sa U P, ang pangalan niya ay Tekla San Andres Siga.
Mm.
Ah, senadora yun.
Totoo. Totoo.
Oo, siya yung unang-unang babaeng nag-top sa bar.
Ay, tingnan mo nga naman.
Si Tekla San Andres Siga.
Galing ah.
Ah, Bicolana yan, Bicolana.
O, sige.
Hmm.
<laughs> O, ito si Antonio, thirty-four years old, Catbalogan, Samar. Ang kasambahan po ba ay entitled sa separation pay kapag ten years na silang kasambahay?
Hmm. Oh, bakit kaya siya dahil sa siya ay Oo, eh, hindi po separation pay yun.
Baka siguro matanda na.
Ah, baka dapat ah, baka hindi kasi ang retirement nila sa S S sa G S ah, sa S S S, aha.
Retirement. S S S, oo.
Aha, separation pay.
So, pagka ten years na siya at gusto na niyang umalis, meron ba siyang makukuha?
Mhm, parang parang wala akong natatandaan, eh.
Ah, so sa tingin ko, kumuha tal- kaya nga ako sinasabi ko, kumuha kayo ng mabait na amo.
Hmm. Kasi kasi parang gusto niya na mag-resign, eh, oo.
Baka gusto na niyang mag-resign.
Pero kung tinatanggal kayo, ay meron.
Pero kung gusto niyang umalis lang,
Kung gusto lang niyang umalis at magre-resign ay wala.
oo, kaya humanap ka ng magandang at mabait na employer. Kung aalis ka man lang, may mabibigay sa'yo kahit papaano.
Mm.
Ano? O kasi sa amin, yung kasambahay namin, hindi yan, hindi yan ano, hindi yan iba sa amin.
Mm. Mhm. Mhm.
Alright? So anyway, hi nako, natapos na naman ng thirty minutes, attorney, and we have to wrap up.
Oo nga.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito. At syempre, hanggang sa susunod muli, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, ang abogado ng Bayang de Campanilla. Mara mm, hanggang sa susunod po.
Bye!